Hi guys, welcome to my vlog. So dahil Kabado twenty tayo, bumaba agad tayo ng bus thirty. <laughs> Sa entrance mismo ng Liwan, ang saya-saya. Kailangan ko maglakad ngayon ng almost one kilometer. Tapos nasa ano na ako, uh, ano ba? Uh, three minutes na ako naglalakad. Kasi hindi ko alam, parang hindi na ata dadaan yung bus stop dun sa tapat ng building. Parang nakita ko ay ano na, parang dadiretso na siya ng, lalabas na siya ng Liwan. So ano ba, pwede ba dito tumawid? Hindi ko alam. Wait lang. Saan tawiran dito? Okay, tawid na tayo. Bahala na. Ay, ayun pala. Okay, malapit na tayo. Mawala ng pasensya. Eme, ano ba yung ano, mapa? Hindi ako makapag double-sided na vlog kasi so yun na nga. Ay! Tama pala ako. Mali na ako na nadaan. Balik tayo. Dapat liliko tayo mga bes sa Street seven. Sa Almanan View na tayo. Ayan. Almanan View. Manal View pala. So, nandito na ako sa next bus stop. Hindi siya dumaan. Doy, ikot pa naman siya. Kaso hindi na siya dumaan, bes eh. Ako nakita kong dumaan na bus. Do ang baba ko pa dapat ay Mazaya eleven. Pero bumaba na ako sa Mazaya thirty-three. Sobrang kabado lang. <laughs> Tapos punta ako ng roundabout. Yan. So mga ano na ako naglalakad. Ah, uh, uh, six minutes na ako naglalakad. Shala. Hindi ako makapag dual vlog lang. Kasi, pakita ko na lang sa inyo. Ayan. Technically, yun yung tapat ng National Bonds. So, ito yung pupuntahan ko. Ano ba yun? Ano na tayo? National Bonds. Wala. Diretso. Diretso lang. Diretso lang. Biglang liko. Kasi ginagawa pa nito eh. Ano ba? Shortcut ba dito? Damn. Shortcut ba dito? Walang shortcut. <laughs> Ano ba pala pa tayo? Try natin dito.
Lalas na tayo. So, naggala na nga ang person. Ang dami ibon, no? Ayan. Ayun, National Bands. Yan yung orange. Yan yung target natin. Kita niya? Ito, saan ba yan? Saan ba yan? Ayan, ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Diyan tayo papunta. <laughs> So, ang syala. So, kailan tong sinarkata natin? Okay na rin. At tapos nakapaggala-gala. Ito yung magandang puno ilagay doon sa loob, oh, sa taas. Sa terrace nila kuya. Ito ang namumulaklak ng paute. Kalachuchi ata ito eh. Oh, tingnan natin kung may amoy. Ay, wag na. May damo. Never mind. So, summer na ngayon dito sa Dubai. Sa U A E pala, hindi pala. Wala pala ako sa Dubai. Sa U- kasi nasa Liwan ako. Summer ngayon sa U A E, sobrang init. As in, sobra. Kung naiinitan kayo sa Pilipinas, mas mainit dito. Sa may dadaang ano, Habibs. Silensyo muna tayo. Nagja-jogging si Kuya mo. Ayun yung pupunta natin. Layo pa yan. Tabi ng construction na yun. Init na yung phone ko. Mainit na. Summer kasi ngayon, kaya mainit agad yung phone. Hi guys, welcome to my vlog uli. So ayun na nga, nag-overheat yung phone ko. <laughs> Kasi summer dito, so ang bilis mag-init ng phone. So yun, parang ten minutes pa lang ako nasa labas. Uminit agad yung phone, tsaka mukhang hindi ito marirecord. Naghahang siya. Ang init talaga ng phone ko. As in legit, ang init ng phone ko. Hindi ka ata kaya yung ano, dual. Dual cam. Tsaka hindi ko alam kung saan yung tawiran. Ang layo. Ay, tatawiran. <sighs> So good luck na lang pag nagka-penalty tayo kasi tumawid tayo sa hindi tamang tawiran. Napaka ano mong bata ka. Ito yung tawiran. Ayun yung National Bands, oh. Ito mga be. Wait lang, saan na ba? Ayan na. So yun guys, di ko na do-dual cam kasi nag-iinit na yung phone ko. Tsaka ano, mukhang hindi na-record yung nare-record ko. Naglalag yung phone ko. Kasi sobrang init, promise. Siguro nasa forty degrees Celsius yung ano dito kanina. So it feels like forty-four degrees. So since paggabi na, ang oras na ngayon ay ano, eight, eight fifty-two ng gabi. Ano na, medyo malamig-lamig. Pero mainit pa rin, nasa thirty plus pa rin. Parang thirty, thirty-nine ata.
So bukas malamig daw, twenty-seven. Ay, may National Bonds. Ay, may National Bonds mga biyo. Hindi na ako pupunta. So yan. Ay, sa wakas. Siguro kung ang naghihintay sa akin si Ate Maya. Ano ba siya? <laughs> May kumakaway sa taas. Parang naghihintay sa akin si Ate Maya. Shit. Ah, meron pala dito mga ano, stall, stall. Mispo din. Tapos may barbershop. Ang tanong. Saan ba kasi yung Mazaya eleven na yun? Saan saan ako dinala-dala? So yan, i-stitch ko na lang ito mamaya. Tanong, may daan ba dito? Oh, oh na ako. Tsaka gusto ko na kumain, mga bes. So yun. Ano yun? May, may nagpo-po. Baka kasi nandun. Ayun nata yung sasakyan nila kuya, oh. Ano, pumasok na sa ano. Ayun, oh, ayan, oh, ayan, oh. Nata yun. Anyway, since ginusto natin to, ayan, maglalakad tayo. Ayan. Dito yung Viva, pwede dyan pumunta pag may bibilhin. Kasi wala naman tayo may bibilhin eh. So hindi tayo pupunta dyan. So maraming foreigners dito. Dyan eh, International Dance. Ganda sa taas. Ay, kala ko sa Ate Maya yung kumakaway. <laughs> Arbab pala. Ay, Arbab. Arabo pala. So, ayan. Ay, sa wakas, nandito na rin. Ah, walang Mazaya eleven. Tama lang bumaba ako. Kasi wala yung Mazaya. Hindi ko alam kung saan. Wala, takot lang ako. Kasi yun ako. Ano, may crossing the streets. Saan yung bus stop? Aray ko. Aray ko pa. Katangahan natin, bumangga pa tayo. <laughs> Ay, nata. Hindi ko, hindi ko sure. Anyway. At nandito na tayo. Hindi ko alam kung yung bus stop. Nahanap ko pa yung bus stop, pero mukhang wala. So tama na, bumaba tayo. So ito na. Ito na. Ito na. Kita tayo. May aircon na. Saya.
Ay, salamat. Malamig na rin. <laughs> Second floor. Tapos nakauwi tayo. Alam na this. So, yan. <sighs> Saya-saya ako eh. Salamat. Lumamig na rin yung phone ko. Thank you Lord. Nakauwi din. So, kain tayo ng bongga. Okay. Naku, tulog ata sila. Hello! Tito's back. Si Abby ata to. Hi! Nanay Gaski. <laughs>
Basta.
Ayos na. <laughs> Thank you for opening the door for you.
Are you looking forward to
<laughs> I'm back.
That's nanay ha?
I'm back.
Naligaw ka?